Noong Mayo 1953, sumikat ang pangalan ng isang dalagang nagngangalang Clarita Villanueva. Siya ay 17 anyos, ulila, at nakulong sa Manila City Jail dahil sa paglalakwatsa at paglayas mula sa tahanan. Pero habang nakakulong, nagsimula ang kakaibang pangyayari. Bigla siyang nagsisigaw na tila may mga nilalang na hindi nakikita, mga demonyong umano'y tumutuklaw sa kanyang katawan. Kahit nasa korte, nakita ng mga pulis at opisyal ang mga galos na parang kagat na bigla na lang sumusulpot sa kanyang balat. Tinawag pa ang mga pari para ipagdasal at i-exorcise si Clarita. Ilang linggo siyang pinahirapan ng mga espiritu hanggang unti-unti itong humupa. Hindi siya namatay, pero habang buhay siyang naging simbolo ng isa sa pinakakilalang kaso ng possession sa Pilipinas. Hanggang ngayon, tanong pa rin ng marami, totoo bang demonyo ang sumapi? O gawa lang ng isip ng isang dalagang nagdurusa?